Police Colonel Jordan, sir, mayong aga sa imo, si Abyan June ini diri sa Life Radio sa DYRP.
Abyan June, mayong aga gid, mayong aga gid sa tanan nga tagpalamati sang inyo bantog nga programa.
Okay. Colonel, we'd like to know sining latest nga investigation naton sining pagbuno patay sa kabaro naton dira sa imo sining nga AOR, Colonel.
Yes, sir, bali kagab-i, mga 11:45, may nag-report diri nga may stabbing incident nga nagluntad dito sa Barangay Pakiad, Oton, Iloilo. That's why nga nagresponde dito ang aton kapulisan. Kag pag-abot dito, nag-conduct sang aton nga initial investigation wherein nga na-identify naton ang biktima nga isa man ka katapo sang aton kapulisan nga na-assign sa Criminal Investigation and Detection Group. So, amo ini si Police Staff Sergeant Erwin Calubayan, kag residente sang Barangay Balabag, Dumangas, Iloilo.
Okay.
Kag ang aton nga suspect among si Dan Garferio, residente sang Barangay Siniba-an, Dingle, Iloilo.
Okay. Anong rason, anong anggulo nalantaw naton diri, Colonel?
So, bali kagab-i, according sa aton nga investigation dito, naga-inom-inom dito sa tiyanggi ang aton nga suspetsado kaupod sang iya isa ka abyan, kag ang aton nga biktima nagainom-inom man to sa pihak nga porsyon man sa tiyanggi. Tapos ang upod sang aton suspetsado nagbakal sang sigarilyo, nagbakal ka sigarilyo, gin-agda sang aton nga biktima nga mag-shot. So, nakatagaan niya sa isa ka botelya sang Red Horse, naka-shot-shot. Tapos naglisensya ang aton nga victim nga mauna sa lakat. So, pagsuksok sang helmet, dala na kwan. So, wala sang kung ano nga rason, ginbuno sa sang aton nga suspetsado.
Okay. Diin ang igo sang aton sini nga biktima, Colonel?
So, na, according sa paglantaw naton sang aton investigador dito kagina is may igo sa nga isa sa tiyan, pero subject for autopsy pa naton kay wala kita sang iban, wala pa kita kabalo kung ano gid kasi may mga iban pa sa nga mga igo or ano, kaya dito visual ano lang to nga nakita naton ang buno sa isa sa tiyan niya.
Okay. Anong gingamit sa pagbuno, Colonel Jordan?
Bali ang kutsilyo nga daw ginapang saksak-saksak sa ice ang gingamit.
Do semi ice pick, no? Okay. Way na sang iban pa nga nagpuli sa biktima, abi, buno, Colonel?
So, sa nakita naton, wala didto, pero ang tag-iya sang tiyanggi nga babayi, so nagpasipay pa siya sang natabo. So, may igo man sa gani nga gamay nga sang pagkabuno sa kamot, tapos may gasgas ang iya nga tuhod tungod sa pamwersa ya man kag nadusmo sa sang pugong.
Okay.
Pagkatabo.
May grappling pa gali ang tabo.
Oo.
Okay. Way sila sang may ginabaisan na, Colonel, no? Kung ano nga mga istorya, abi, sa pag-imbestigar naton?
So, daw wala, according sa aton investigation, kay according nga sa statement sang tag-iya sang tiyangge nga babayi, daw wala sang may baisan, nakibot man sila nga amo ang natabo.
Ang kutsilyo, I mean, ining gingamit sang suspect, iya gid mismo kon iya sang upod niya?
Iya gid mismo.
Iya gid mismo. Damo inom sang ining suspect kag sang biktima, Colonel?
So, ang biktima naton, no, hindi man gid nga hambal nga damo inom, kay daw wala man lang sa dugay dito nga nag-abot eh. Tapos, pag ano, naglisensya man siya mapuli, mga more or less, mga siguro mga nag-abot sa dito, more or less, mga 30 minutes man lang pero tambay dito sa tiyangge.
Taga Dumangas si Staff Sergeant Calubayan. Paano siya nakakadto dira sa Oton, Colonel, sa investigation naton?
So, accordingly sa aton investigation is kilala ya tong tag-iya sang tiyangge. That's why nga nagkadto siya, nag-shot-shot sa dito.
So, diin siya nakadestino ni Colonel?
Sa Criminal Investigation and Detection Group, sir.
Oo, sa diin nakabase?
Diri sa Iloilo Provincial Field Unit.
Ah, okay. So meaning, may kilala lang dira siya, no? Way ta kabalo kung may mga gin-transaksyon or may mga ginkadtuan importante ni si Staff Sergeant kag nakalabot dira siya. Pero ang klaro diri nga hindi iya sila kilalahay sang suspect kag ang ining PNP naton.
So, hindi siguro kay according man sa aton pagpamangkot sa iya nga unit, sa iya mga upod is si Sergeant Calubayan is operatiba nila. So, wala, according sa ila, basi may ginapamonitor sila man da nga siya ang nakamisyon. May ginapamonitor sa area.
Ah, okay, okay. So, way ta man maklaro pa, Colonel, no, kung the time on duty siya or hindi?
So, posible nga on duty siya, sir, kay tungod operative sa 24 hours man na sila di sila allowed nga mag-duty, kay may mga monitoring sila siguro.
Oh, pero naga-shot siya that time, sir?
During that time, nag-shot-shot siya dito sa tiyangge, pero wala lang gid kita ka-ascertain kung mga pila gid ka botelya pa lang iya nainom.
So, mga kaangay ni sir nga may mga gina, o sa intel, ano kabi, no, na-assign kabi sa covert, dapat igayon kabi sa covert monitoring. Okay man lang niya mga inom-inom, sir, no?
Yes, sir. Actually, sir, kung kaisa, basi cover story man nila na nga at least legal ang ila nga pag-standby sa isa ka area para nga hindi man maano kay tiyangge. So, basi isa man na.
Okay, okay. Ang sa suspect, anong status ang suspect, sir?
So, bali ang suspect naton, sir, naka-retaliate man ang aton nga pulis nga victim. So, natiruhan niya man ang suspect, subong arrested naton, pero admitted dito sa West Visayas State University Hospital.
Okay. So meaning ang ining suspect may igo man, no? Naka ano, nakabalo si ano, si Staff Sergeant Calubayan?
Yes, sir, oh, bali naka-retaliate siya, pero do basi last breath na lang niya to kay wala na sa guro pwersa.
Okay. Sang ining suspect?
Yes, sir, oo.
Oo. So, paano, sir? Nauna buno ang aton sini nga pulis, no? Dason, paano, Sir, paano siya nga nakabalo siya?
Yes, sir. Yes, sir, kay ang pulis naton may armas man. So, according sa ato, magagwa sa aton nga investigation, gindamagan sang ginbuno hasta nga nakabunot pa sa sang armas, kag nakabalos, pero do wala na sa pwersa guro tungod nga nabun-an na siya.
Okay. Pilang igo sang suspect, sir?
Do wala pa kita kakita sang iya nga medical certificate dito, kay dito pa sa ospital, pero sa pagtan-aw naton to kagina sang aton nga upod ng pulisan kag pagpamangkot, daw isa lang man tong igo. Pero hindi ako sigurado pa kung may iban pa sa nga igo kay tungod dito pa sa ospital, way kita may nakakuha pa sang iya nga medical certificate.
Oo, diin ang igo niya gid, sir, sang suspect?
So, sa lawas man lang to.
So, makabig to do fatal tong igo niya, no?
Pero according sa aton nga tropa dito nga nagabantay sa ospital is stable naman ang aton suspect.
Ah, stable ang suspect. Okay. Ang upod niya, sir, sang ining suspect ya, nakapalagyo siya?
So, ara man ang iyang upod, sir. Bali, nag-ano man gani siya nga willing man siya maghatag sa statement kung anong natabo, willing man siya mag-witness kung ano gid ang natabo.
Okay, at least naklaro naton niya nga wala na sang iban pa nga nagplano sini, kundi only si Dan Garferio.
Yes, sir. Oo.
Anong na-recover naton sa crime scene?
So, na-recover naton tong kutsilyo na didto kag ang kuan, ang armas man sa aton nga ano, na ara man, na-recover man naton kag ang motor sa aton nga kuan, motor sa aton nga victim nga gingamit pagkadto dito na
Ahay. Oo, nabilin mismo ang iya nga, anong armas na, sir?
Glock 9 mm.
Okay. Ang motor, sir, ano nga motorsiklo?
Sir, do way pa gid ako ka-specify gid kung ano nga motorsiklo to, ah.
Okay.
Nakabutang natin motorcycle.
Oo. Pero at least naklaro naman naton, sir, no, nga ang iya kadto dira official kag do may ginapabantayan.
Yes, sir. According sa iya nga unit, sir, amo na ila nga statement.
Okay. Anong posible nga kaso pagatubangon sining suspect, Colonel?
Sir, gina-prepare naton ang case of murder nga mahingagaw naton inquest sa buwas para nga ma-file na naton ang kaso.
Okay. So, construction worker ining suspect, sir, no?
Yes, sir. Obra sa construction.
Okay. With this information, na Police Lieutenant Colonel Abner Jordan, ang Chief of Police sa Oton Municipal Police Station. Sir, thank you again. Maki-update lang kami dira galing kung may mga additional kita nga mga information pa gid in line sini.
Yes, sir. Thank you gid. Kag maayong aga.
Serbisyong makatao, responsable at totoo. Life News.